A day in my life as a driver nga estudyante dinhi sa Mati. So karon na napud ta aning sitwasyon nako nga pinaka-hate. Di na pud mo andar akong motor day. Unya, flat pa jud ang ligid. Imbes naka-ready na ko kay Friday man ron, mouli na pud kog balay. Natangkong ko dinhi sa boarding house kay grabe akong motor ning tukar iyang sakit. Mura magikabuhi oy. Pinapahirapan talaga ako nito. Grabe naman kay makabalos oy. Nganong dinhi pa man sa Mati kung didto na lang day sa balay? Di jud ko ganahan day nga madautan ko na ako di sa Mati or nagbiyahe ko. Kay pait baya kayo no, ako ra baya isa. So ako ra pud isa maning kamot magproblema ani akong motor kanus ani mo andar. Nagkalibog na jud ko dinha kung unsa akong buhaton para mo andar lang ni motora. Gidrain na nako siya din pagkahuman, gitsukan pa jud, di gihapon mo andar. Tabang, anong gagawin? Nahihirapan na talaga ako sa kalisod nito. Gipaningot na kog ayo dinha, galagot na sad ko. Nahutdan na kog kusog sige krang, then starter pa jud di gihapon. Grabe naman jud kay ning pagkamalasa oy. Nakabantay ko nga na flat day ning ligid sa akong motor. Moadto na to ako vulcanizing. Ang problema lang ron kay di naman puno ni mo andar ning motor, unsa man ako na itulak ko ni nga grabe man ning bugata. So mo ning balik lang sa ako sa sulod sa boarding house kay ning kaon ko og body kay gigutom na kay ko. Then basta madautan kog motor di na na mo andar, mga kog tabang ana ni Papang, mo chat ko ana sa akong mga igsuon nga dili mo andar akong motor, ingna si Papang. Then tuod-tuod ana mga isa ka oras maabot na din na si Papang dinhi sa Mati. Bisan pag gabii nang dako or unsa nang ko ana, anhion jud ko ni Papang dinhi sa Mati. Kapila na jud ni si Papang nakaapas nako dinhi sa Mati kay tungod ani akong motor nga dili mo andar. Dili man pud masilbi nga dinhi ko magpundo sa boarding house kay magunsa man ko dinhi day magtungo. Mao nang taga Bernis mouli jud ko. Kay di man pwede guyuron ra ni akong motor kay flat man ni ang ligid. So mao ni ang bao-bao ang gidala ni Papang. Kay iya rang ipakarga sa bao. Then pagbiyahe na mo ning hapit lang mi dinhi sa Limunan kay gisugo ko sa akong ante nga papaliton og mga prutas sa iyahang mga anak. Then pag human na mog pamalit, ning biyahe na dayon mi kay gataligsik na pud ni siya. Hayag-hayag pa to naabot si Papang sa Mati. Unya karon pagbiyahe na mo kay ngitngit na kaayo. Nadugayan man gud sila og pasulod atong motor dito sa bao kay giplastar pag ayo inta ni Papang kay layo-layo baya ang biyahe. Then hunong lang mi dinhi sa Lumbog kay nagpagasolina mi. Then mga pila ka minuto naabot na mi dinhi sa balay nga basa-basa gamay. May gani kay taligsik ra, wala ning kusog ang ulan kay kung ning kusog ang ulan basa jud mi tanan. Nara man gud mi duha sa akong manghod naglingkod sa kilid sa akong papa, nasa tubangan sa bao, wala dito sa luyo kay tuwa dito gibutang akong motor. So mao ni nakauli ra mi nga wala gakurog. Dayon gipakanaog lang ni nilang papang akong motor sa bao. Dayon nahihirapan talaga sila sa kalisod kay grabeng bugata. Duha ra na sila sa akong manghod nagtabang dinha kay akong isa ka manghod nga laki ning lakaw na gihatod. Kini akong papa basta mo ingon na gani ko nga nadautan kog motor dili mo andar, wala jud nay daghang istorya si Papang. Adtuon jud dayon ko ana niya dayon kung asa ko nadautan.